Idol, update, update sa one eighty-six uh, Euro one, ah, Daan Hari one eighty-six. Ang problema lang mga idol ito. Chinek ko na yung C D I, wala pa rin. Pinalitan ko ng C D I. Chinek ko rin yung yung socket ng ito, socket ng ito mga idol, socket ng stator. Okay naman mga idol. Tapos, chinek ko na rin yung ignition coil. Mahina pa rin ang kuryente mga idol. Ang problema pala mga idol, ito ignition coil grounded. Tinanggal ko yung patayan. Ito. Yan, umandar na siya. Mga idol, okay na. Ibig sabihin, grounded yung susian mga idol. Bago-bago pa lang, one hundred, apa no? six hundred ninety-nine mga idol. Ayan mga idol, umandar na. Okay na mga idol. Driver na lang, kulang. <laughs> Thank you mga idol.